Hindi po lahat ng tradisyon ay dapat pinapasa sa susunod na henerasyon. Dahil
Hindi po kami ang lata sa larong tumbang preso para tamaan ng tsinelas.
hindi po kami sinampay na kailangan gamitan ng hanger.
Hindi po din kami pantalon para paghigpitan niyo po ng sinturon. At hindi na po mabubura sa aming puso't isipan ang mga nabitawan ninyo pong salita.
Nagmamarka po sa aming katawan ang pamamaraan ng inyong pagmamahal. Dahil may mga damdamin po kaming higit na nasasaktan sa inyong mga kilos at aksyon.